Welcome back mga boss, at may gagawin tayong ano tatak nito. Yan, Megapro Plus seven three three amplifier yan, B T. May display siya dito, tapos yan. May problema daw sa controls, tapos hindi na daw gagalawin yung mic section. Hindi naman niya ginagamit. Tapos ang problema nito, uh, namamatay-matay ata. Nung binuksan ko, yan nga, tumambad sa akin yung mga kinalawang na pyesa. Ayan, pinagkakalawang na hanggang doon. So gagawin natin dyan, lilinisan. Pero dahil may mga makukulit sa comment section na blower lang daw dyan, sapat na. Tamang-tama, may blower <laughs> tayo. Gagawin nating example. Anong kaibahan ng blower versus sa uh, hinugasan? Kasi may mga makukulit eh, blower lang daw sapat na eh. Uh, malinis na daw eh. Tingnan natin. So buksan ko muna yung shop at i-blower natin to sa labas para malaman natin kung legit yung sinasabi nila. At meron tayo dyan blower. Yan mga boss, yung hindi pa natin nalilinisan. Yan. Pinicturean ko na rin para mapagkumpara natin. So meron tayo ditong blower. Ito. Tama-tama yung bago nating biling blower. Tingnan natin kung kayang linisan ng maayos yan. Blower lang daw sabi ng mga nagko-comment, sapat na eh. Hindi na daw kailangan hugasan yung board. Kasi blower lang daw, malinis na rin. So tingnan natin. Blower lang, sapat na. Tingnan natin. Legit. Nakasit sa maximum yung ano ah.
Oh, kita nyo yan mga boss, uh, blower natin. Ayan yung resulta. So sa blower, kahit uh, gaano kalakas yung buga mo ng hangin, yung alikabok na kumapit na, hindi talaga matatanggal. Ayan oh. Tingnan nyo oh. Kumapit talaga yan oh. Hinanginan natin yan. Oh, ayan oh, yung alikabok na yan oh. Kung mapapansin nyo. Ayan oh. O, tingnan natin. Ayan, hanginan natin ha. Oh, ano kayo ngayon? Blower na, sapat na. <laughs> Blower lang, sapat na. Oh, ayan yung resulta ng blower. So ayan na, hinanginan natin yan mga boss. Sabi, hanginan lang daw, bugahan lang ng hangin, sapat na. Oh, ayan. Hanginan natin uli. Hanginan natin. Ala, ayan na, alikabok ha, hanginan natin. Naka-maximum tong ano ko. Oh, wala. Kung sabihin na mahina to kasi kay yung upos na yun, oh, kayang ano yun. Oh. Malakas po ang hangin ito. Oh. Ayan po, malakas hangin yan, oh. Oh. Mga ball blower. Oh, blower lang daw, sapat na. Ito, picture natin yung picture natin yung resulta ng hinanginan. Oh, blower. Yun ang nangyari mga boss. Ah, uh, blower natin to, binugahan ng hangin, naka-maximum na yung buga ng hangin. Ah, uh, hindi talaga totally naubos yung dumi o yung alikabok. Kung mapapansin nyo, yung mga kumapit na talaga na dumi, ah, katulad niya no, hindi nga gaanong nalinisan yung capacitor. Hindi talaga siya nalinis. Kaya yung mga nagsasabi na hindi na kailangan hugasan, ibugahan lang ng hangin, malinis na malinis na, malamang kayo, hindi nyo alam yung sinasabi nyo. Ah, nag-comment lang kayo na hindi nyo pinag-isipan o baka hindi nyo na try maglinis ng board. Ganun lang kasimple yon. So, pinatunayan lang natin. Pero wala naman tayong <laughs> mapapala. So, kakalasin ko pa rin to, tapos huhugasan natin para ano. Pero kahit naman blinower mo, nabawasan naman yung dumi. Pero tulad niyan, andyan pa rin oh, yung dumi. Kung siguro ibabrush mo yan, tapos saka mo hahanginan, pwede. Pero hindi pa rin talaga totally malilinis yan mga boss. Ayan pa rin. Okay? So kalasin natin yan para masimula na, then mahugasan na natin. At itong ano naman, dumi sa gilid, hinanginan natin, hindi kaya, punas talaga yan. Yan, pupunasin natin yan, katulad niyan, ayan.
Para malinis, diba? Katulad nito, oh. Punas yan. Pag pinunasan mo, saka talaga malilinis siya. Diba? Capacitor, oh, diode, oh. Hindi kinaya ng hangin. Ng buga ng hangin. Na ano, bubugaan lang ng hangin, okay na. So, yung mga ano, binoblower, yung mga gaanong mga ano lang yun, yung mga agiw-agiw lang na nakaka, eh, hindi gaanong nakakapit, pwede. Pero yung mga kumapit na nalikabok, katulad niyan, wala na. Eh, talagang po, ano yan, punas o kaya hugas. Yan, okay? Humaba na yung video natin. Ito, kakalasin natin yung baba, taas lang. Tapos paalala mga boss, kung magkakalas kayo ng mga konektor sa mga nagdi-D I Y ah, o kaya sa mga bago, ah, bago kayo magkalas para hindi kayo magkamali, picturean nyo muna o lagyan nyo ng marking para hindi kayo magkamali. Kaya si, ah, kahit ako nagmamarking pa rin ako pag nagkakalas ako para hindi ako malito. May iba kasi na ano eh, kalas lang ng kalas tapos pag hindi na maibalik yon, damay na yung iba. Paano ba yung damay na? Itatanong na kung ano kani-kanino, boss patulong, ganyan. O, na, nang abala ka pa. <laughs> Parang ganun, di ba? Nang abala ka pa na may mga ginagawa o yung mga busy tao din. May mga na-encounter din kasi ako dati na gusto mag-repair o gusto maging technician, hataw ng hataw, kalas ng kalas. Tapos nung hindi na maibalik, ah, lumapit na, tatanong na. Nung hindi agad nare-replyan, demanding. Ah, kailangan daw i-replyan agad siya. Eh, may ginagawa ko, hindi ko na-replyan, nagalit sa akin. Ah, madamot na daw ako. <laughs> So, paalala, nakwento ko lang. Ah, kung hindi kayo sigurado sa gagawin nyo, mas maganda lagyan nyo ng marking o pag-aralan nyo na maigi. Yun lang yung mapapayo ko dyan. Kung kabisado nyo naman, o di okay, go. Yun lang ang masasabi ko mga boss. Ito kanina doon nahulog. Sabi ko saan kaya to? Yung ano na to. Nung kinalas ko na to, napansin ko dito pala yan, oh. Yan. Yung auxiliary. So sira na siya, tingnan nyo, wala na yung isa, yung parang ganito. Pares kasi yan, yung ganito na magkikonnect dito, wala na. Parang nakaano na. So damage na siya. Tatanungin ko sa may-ari kung gusto niyang i-bypass na lang to. Siguro mas mainam dito, bypass na lang. Ah, dito. O, wala tayong pamalit nito. Kausapin ko yung may-ari kung ginagamit niya yung part na to. Pag hindi, i-bypass na lang to. Yan, tatanungin natin.
So gagawin natin dito ay napansin ko tong effector ay lumaluwag na. Tingnan nyo. Saan ba dito? Asan ba ano? Ito ata. Parang hindi na rin gaanong masikip yung ano niya. Balak kong palitan na lang din. Pati yung pati itong ano, may mga kalawang na. Then tatanggalin natin tong relay bago natin linisan. Tapos so nakalas na natin yung potentiometer dito sa ano, sa harapan. So dito wala naman ako nakitang ibang hininang maliban lang dito sa ano na ma-moist yung potentiometer. Ayan oh, parang nilangisan yung pinaka-volume. Then yung sa bypass naman, yung bypass dyan, jumper lang natin yan dyan. Itong dalawang to pagdidikitin, ganun din tong isa. So malinis pa naman yung board, hindi naman kailangan hugasan. Uh, maglalagay na lang tayo ng potentiometer. Tapos yung switch sinama na natin, naglulos din yan mga boss. Kaya papalitan na natin yan. Nga pala, yung gawa na to, pinakyaw ko na to, nag-usap kami ng may-ari bago galawin to. Kaya may magtatanong bakit palit ka ng palit. Uh, pinag-usapan muna yan. Din dito, syempre kailangan linisan natin yan, hugasan natin para malinis yung board. Then, napansin ko dito nung kinakalas ko yung relay, kasi yung relay hindi natin babasain. Uh, napansin ko yung board, ayan o. Uh, nagsisimula na yung corrosion sa board, ayan o, kitang-kita naman o. So kailangan yan, malinis yan ng thinner, tapos makiskis din, mapahida ng electrical varnish para hindi bumalik. Siguro dito dahil sa mga excess na pa, hindi na putol. Putulin na lang natin, baka mamaya tumupi, dumikit ng ganyan, delikado, mahirap na. Hindi natin ma... Andyan yung mga politiko. <laughs> Ayan, wala tayong magagawa. So isa-isahin natin din dyan yung mga kinalawang na pyesa. So update ko na lang kayo mamaya kasi maingay na masyado yung mga politiko. Ayan, nakakaasar naman eh. Wala naman tayong magagawa dyan. Sige mga boss, update ko lang kayo. Ayan, makita nyo, malinis na mga boss oh. Oh. Pwede na tayo siguro tayo mag-start dito kung ano yung gagawin natin, no. So from dito siguro hanggang doon, takbo pa ganyan. So takbo natin yan. Isa-isay natin sisilipin yan papunta dito. Tapos yung mga corrosion dito na uh, Uh, paano ba? Dito muna magsisimula pag ganun. <laughs> Bahala na kahit ano. Tapos yung mga corrosion na yan, no? Uh, action na natin yan. Yan. Action na natin yan. Sigurado yan mga boss. Hindi yan katulad sa politiko na puro pangako lang. <laughs> Walang gawa. <laughs> So ayan mga boss, kitang kita nyo yung corrosion sa paa ng transistor. Yung mga ganyang problema, pinapalitan ko na. Ngayon balik natin. Tapos, test natin. Okay. So nagpalit tayo ng ilang transistor na may mga corrosion dito. Lahat yon. Yung apat na yon. Then natapos na natin. Andun yung mga kinalawang na pyesa. Nilinis na rin natin. Then lalagyan na lang natin ng varnish yung ano, ilalim. Nalinis na rin natin tong board. Uh, thinner, panlinis ng board. Tapos papatakan natin yung varnish, yung mga kiniskis natin dyan na nagdikit ito. May nakalusot pa oh. Ito, may nakalusot pa. So kikiskisin na lang natin yan. Tapos babarnishan natin. Yan. Babarnishan natin lahat yan. Then papatuyuin natin. Then sunod naman natin yung mga ano. So bukas na lang siguro mga boss ang gagawin natin dyan. So isa sa dahilan kung bakit naging problema pag hindi nyo nakita na maigi itong sinasabi natin corrosion sa transistor. Nasa ilalim kasi pag nakatayo ng ganyan, hindi mo talaga makikita. Pero na lang kung kalasin mo tapos silipin mo. Kumbaga tingnan mo sa ilalim, from ilalim yung tingin. So okay na yan, napalitan na natin yung mga kinalawang. Then, ay, may nakalusot pang isa. Ayan. Last na lang yan, yung ten K na yan, palitan natin. Then okay na to mga boss. Okay, tuloy tayo dito mga boss. Bali, ayan, potentiometer. Tapos yung bypass o yung jumper, ayan. Nakaligta na tong ano. Ikakabit na lang natin doon. Then, yung board ititesting natin bago pala natin ano, buhusan ng electrical varnish. Kailangan ma-establish muna natin na okay na siya at saka okay na yung tunog. Okay mga boss, naikabit na natin yung board. Ngayon, susubukan natin sa test bulb kung aandar na siya. Then, check natin yung D C out dito kung normal. Power on na muna natin. Ito yung i-on natin. Ayun. Mandar na ba? Ayun, naka-off pa yung switch dito. Ayun natin. Ayan, umilaw saglit, tapos nawala. Nagkaroon na rin ng power dito. Ayan. So, nag-switch na yung relay mga boss. Sukatin natin yung D C. Ayan. Ha? Check muna natin yung speaker out kung normal yung D C out. Okay.
Halos normal mga boss. Baka ano, try natin dito sa malapit. Okay, kabila. Okay. Ngayon, kabitan natin ng audio. Audio, audio. Yung speaker ito. Speaker out tayo. Maluwag na pala yung ano nito. Lalim na lang. Tapos, power natin itong ano, manananggal. Pero ito manananggal, papalitan ko pa rin to na may display para ano, para hindi tayo maligaw. Oy! Mamaya may lumaylay doon na ano. Saan tayo? Sabi. Volumean nga natin. Walang sounds mga boss. Ah, uh, yun. Walang sounds. Try natin sa A. Sa line in. Matigas yung ano. Matigas yung Bluetooth. Wala ba tong F M? Line in. Okay, check ko muna. Baka low ba tong pan-testing natin. Saglit lang mga boss.
Hindi pantay ang tunog mga boss. Uh, gumana na pala. Kaya lang, uh, bakit hindi siya tumunog kanina? Kasi nalobat tong pantisting natin. Kaya lang parang hindi pantay ang tunog. Try ko dito sa A. Matigas yung pindutan. <laughs> Mahina yung ano. Mahina yung tunog ng isang channel. So hanapin ko muna yung dahilan tapos i-update ko kayo mamaya. Humihina pala doon, naglulos doon sa pinakapuno nyo. So inayos ko, ginalaw ko, humina, tapos ginalaw ko ulit, umokay na. Kaya lang, uh, putulin ko na lang yan tapos ihinang ko para sigurado talaga. Kakalasin pa rin natin to. Then dito naman sa harapan, ang hirap kasi pindutin ng mga pindutan, no. Yun, nag-off na siya. Nag-off na siya. Kailangan palitan tong mga switch. Yun na lang ang gagawin ko dyan. Kakalasin ko uli para mahinang natin yon. Then maglalatag na tayo dito ng varnish. Yun na lang yung gagawin natin. Patayin muna natin.
Yun, okay na mga boss, yun na lang ang gagawin natin dyan. So okay naman yung D C offset niya. Bubuhusan na lang natin ng electrical varnish yung ilalim at saka yung taas. Then papalit tayo ng switch. Sana may kaparehas ako na switch niyan. Ito yun mga boss yung nalinis natin na hinugasan natin yung board. So kung ikukumpara natin doon sa mga sinasabing bubugahan lang ng hangin, super linis na, ikumpara natin ngayon dito sa na ilagay natin dyan sa screen yung nabugahan ng hangin lang at saka yung bago mabugahan ng hangin. Tapos ito na yung resulta ng hinugasan natin yung board. So kumpara nyo mga boss, tingnan nyo na maigi. Diba? Kasi madali lang naman kasi mag-comment o magsalita. Lalo na yung mga hindi naman nasubukan maghugas ng board. Madali lang sabihin na, ay, okay, hindi mo na kailangan hugasan, na bugahan mo lang ng hangin, ayos na yan eh. Sa inyo siguro. Ayan, tingnan nyo maigi yung resulta para masabi nyo kung alin talaga yung mas maigi. O, ayan o. Nahugasan yung board niyan. Ayan o. O, tingnan nyo. Diba? So, ayos na mga boss, pati itong button siguro ayos na to. Teka lang. Yan, Bluetooth, tapos line in. Yung mga ano yan, ayos na. So, nagawa na natin at nilagyan na natin yan ng electrical varnish. Kung mapapansin nyo, makintab na. Para kahit papaano, hindi agad-agad siya kakalawangin. For preventive lang yan paglagay natin ng varnish para alam naman natin yung mga ganitong klaseng amplifier katulad yan, nangingitim na yung ano, uh, prone sa corrosion. So dito ayos na yan, tinali na rin natin. Kung mapapansin nyo, nakaayos na rin yung mga wirings. Ayan, nakaayos na. Blurred pa yung camera natin. So mga boss, hanggang dito na lang. Papatugtugin ko na lang ito mamaya, tapos testing ko na lang for ano, uh, para matest talaga kung hanggang saan.